Babae, ginahasa, diniborsyo ng mister gamit ng text. Isang di kilalang twenty-five years old na babae sa India ay diniborsyo ng mister gamit ng text message matapos siyang nagsumbong na ginang rape siya ng mga kapitbahay. Ang mister ay nagtatrabaho sa Dubai bilang construction worker, pero imbis na maawa, mabilisan niyang diniborsyo ang babae sa pag-text sa kanya ng diborsyo, diborsyo, diborsyo. Ito ay dahil ayon sa Sharia law, pwede idiborsyo ng mister ang kanyang misis kapag binigkas niya ang talaq, na ibig sabihin ay diborsyo, ng tatlong beses. Ang limang taon nilang buhay ay natapos sa limang segundo. Tapos agad na pinalaya siya ng kanyang biyenan sa bahay at kinuha ang anak nilang lalaki na four years old. Na-shock ang babae sa mabilis na pagbago na ugali ng biyenan dahil mabait ito sa kanya dati at nakiramay pa siya nung siya ay ginahasa. Pero sinabi ng biyenan na dahil diborsyo na sila ng anak niya, sila ay estranghero na. Ang natroma at nadepress na babae ay bumalik sa bahay ng mga magulang niya dahil wala nang ibang magagawa.